Mga idol, bumili tayo ng isdang tilapia. Sa gulay, mag-iihaw tayo. Gawin natin diningding tong ano. May dalawang ampalaya sa kalukbati. Ihalo natin sa inihaw na tilapia mamaya. Parang bulang lang lang. Yan ang ating ulam ng tanghalian mga idol. Mag-iihaw tayo ng tilapia. Tilapia ang dalawang malalaki. Yan. At saka alukbati. Ampalaya. Pwede na ihalo sa inihaw. Sasabaw na lang gawin ano, diningding ba? Okay. Ihaw na naman tayo ng tilapia pananghalian mga idol. Yan, dalawang piraso lang. Pwede na yan. Sa amin dalawa pananghalian. Alright. Bulang lang. Alukbati lang sa ampalaya. Saka lagyan natin ng inihaw na tilapia. Okay na. Ayos na yung pananghalian mga idol. Na mga idol, luto na yung tilapia. Mamaya lutuin ko na yung kalahati. Ihalo ko sa gulay para sa diningding. Yay boy, kakain tayo mamaya. Mga idol, yung niluto kong gulay. Kain na tayo. Yan, sarap. Wow, sarap. Kain tayo mga idol. Ayan, lukbati, gulay, diningding ba? Pagkain ng Ilocano. Ang sarap.
Anong masarap sa Ilocano?
Naimas.
Himas.
Nagimas kan mayang. <laughs>
Mayang.
Sabi ni ano, Idol Tim Agustin.
Mahimas na mayang.
Hmm.